Oo.
Hello.
Alright, mga ka-YummyYES! Yan, mga ka-YummyYES, no? So, ngayon mga ka-YummyYES, actually, andito tayo ngayon sa isa sa mga branch natin dito sa YummyYES Takoyaki, dito sa Pinagbuhatan branch, dito sa Pasig City. So, kasama natin ngayon si Ma'am Leila, ang isa sa mga, masasabi natin nakita ko kasi mga vlogs niya, no? Isa sa mga rising star ng social media na mami na nagbibigay ng mga business advices at mga tips sa pagnenegosyo, no? So, ano, no, um, ang ganda ng mga content niya. Isa dun sa mga napanood ko sa mga content niya ay yung sa Big Siomai. Yun, yung Big Siomai, actually, yun yung una ko napanood na, niya na vlog.
Yes.
Hindi ko pa nakikilala yung nagdala sa amin bakit katabi ko ngayon si Ma'am Leila, no? Yung nagbibideo si si ano si castmate Leia, no?
Hello.
So, nakilala ko na lang siya, nagulat ako na magkapatid pala sila, no? Kaya ngayon, andito si Ma'am Leila, no? Blessing in disguise. Nakakolab natin siya ngayong araw na ito, mga ka-YummyYES, no? So ngayon mga ka-YummyYES, dahil nga ano, ah, katatapos lang na aming shot kanina for collaboration, ako na, at siya ang nag-i-interview kanina sa akin.
Yes.
Ngayon, ako naman ang mag-i-interview sa kanya. So, hindi naman, Ma'am Leila, no?
Kakabahan ba ako?
Hindi naman.
Alright.
Ano, ah, mukhang yakang-yaka mong sagutin yung ating mga katanungan pang malakasan, no? So, ayun, no? So, Ma'am Leila, dahil nga din nga, ah, yung mga ibang videos mo, nagte-trending talaga, ah, sa social media, particularly sa Facebook. At uh, itatanong ko na rin sa iyo, ma'am, paano ka pala nagsimula mag-vlog, no? At ilang years ka na sa pagbablog pala?
Alright. Kamusta, Mommy Leila Lu? Ayan, meron una akong tagline agad.
Hmm.
Um, dati akong galing sa bangko, tapos napunta tayo sa pagiging nanay sa bahay and then business owner. So, one year na rin ako nagba-vlog at hindi ko naman talaga intention mag-vlog sa umpisa. Ang intention ko is i-promote din ang business ko.
Ah, okay, oo.
Meron nga akong online Korean store at meron din akong ice cream business. And then after nun, naisipan ko paano ko kaya mapopromote or mabuboost yung sale ng business ko. Kaya doon nagsimula ang pagbablog.
Oh, I see. So, yun nga, no, um, may binigay kasi sa aming tip si da, ang dalawang idolo nating mga business social media influencers, si Boss R D R at saka si Kasosyong Arvin Orubia, regarding nga dyan sa content creation, no? So, dito natin mapatu- mapapatunayan kaya, Miss, na totoo nga ang sinasabi ng dalawang, ah, ito, no? Si Boss R D R at saka si Kasosyong Arvin Orubia, na ang content creation talaga is the new way to market your business, no?
Correct ka dyan. Kaya nga mula nung nag-vlog ako or promote ko yung business ko, ah, via vlogging, ayun na nga, medyo tumaas na yung, um, sales natin at medyo nakikilala na rin ang ating business.
Mm. Oo, kaya nga ito, oh, kasama ko ngayon si Ma'am Leila, no? Kaya ano, no? Kaya totoo nga, ang content creation ay isa sa mga better ways to promote your business. Kumbaga kasi, right now kasi, totoo rin ang sabi nila na medyo nalalaos na yung paggawa ng pagbo-boosting sa Facebook. Kasi, both sa ex- ah, expensive kasi, pricey kasi sa totoo lang ang pagpe-Facebook ads, no? At saka ano, no, yung wala masyadong ano, turnover ng sales kapag nagfe-Facebook ads ka. Kaya good way in doing marketing is content creation. So gaya ng ginagawa namin ni Ma'am Leila, specifically si Ma'am Leila, no? Kundi ah,
Ganito kasi, minsan akala mo wala kang talent, pero makikita mo pag nag-start ka ng vlog, marirealize mo, ay, kaya ko palang magsalita sa harap ng camera, kaya ko palang umarte, kaya kong mag-convince ng tao.
ah, ah,
So, yun yung, yun yung nakita ko sa sarili ko na, oh, naging effective way para mag-promote ng business at maging effective vlogger na rin.
mm, mm. Ayun, actually, ganun din ako, no, Ma'am Leila, no? Actually, totoo yun. Noong una kasi, mga kayamis, no, ah, gumawa kasi ako dati, ma'am, ng ano, no, hindi ko kasi masasabing vlogging, no, kasi for proof of transaction lang yun sa YouTube. Sa YouTube kasi ako nagsimulang maggagawa ng mga videos. Pero ang reason nun, hindi para, ano, para, ano, yung ako magbablog ganon, para lang for proof of transactions. And then, ano, ah, dumating ang mga panahon na, ano, no, na, kumbaga, nade-develop yung skill. Actually, nade-develop ang skill kapag lagi kang humaharap sa camera, no?
Correct. Correct.
So, gumagaling ka magsalita, ma- ga- gumagaling ka mag-express.
Tumataas yung confidence level mo.
Yes. Oo.
Correct.
Yan ang benefit ng kapag ikaw ay nagsasalita sa harap ng camera kahit hindi ka pa vlogger, no?
At isa pa nga doon, mas marami kang nakikilala sa labas.
Mm. Oo, totoo, totoo. Ayan. Eto, isa na to, si, si Ma'am Leila. Ako patunay, totoo yung sinasabi niya. Kung hindi dahil sa mga pinaggagawa ko, kung hindi dahil sa, ano, sa pag-video-video na yan, no, ah, hindi ko makikilala yung kapatid ni Ma'am Leila na si Kasosyong Leia at hindi kami magko-connect sa isa't isa ni, ni Ma'am Leila, no. So, ayun ma'am, no. Ah, pangalawang tanong, ma'am, no. Since sabi mo kanina, meron ka palang business sa uh, Korean store at saka ice cream business. So, ano yan? Paano mo sinimulan yan? Paano ka nagsimula sa pag-ano mo, negosyo mo niyan?
Sa Korean store kasi, mahilig talaga akong kumain ng mga Korean food.
Ah, oo.
Mahilig ako mag-try ng mga sa- kainan ng samgyup.
Ah,
And then, nagka-interest ako dahil nga ang mga Pilipino mahilig na rin sa Korean food at mga Korean trend.
ah,
Bakit hindi natin i-offer online delivery ang Korean products?
Oo.
So, dun nga, ah, bali three years na rin or going four years na rin ang aking online Korean store.
Mm, tama. Oh, nice. Oo.
Yung pangalawa naman, dahil nga meron akong tindahan sa bahay, naisip ko din yung ice cream, soft serve ice cream business.
Mm.
So, pinapatunayan ko lang na kahit nanay tayo sa bahay, kahit meron tayong responsibilidad sa bahay sa mga anak na mag-alaga, meron at meron tayong way para mag-earn.
Exactly. Mm. Mm.
Meron at meron tayong maiisip na mga racket na pwede na, ah, tumulong sa atin para magkaroon ng additional income.
Mm. Mm. So ayun 'no, yun maganda yung sagot ni ma'am dun 'no. Actually may na-realize ako dun sa sinabi ni ma'am, mga ilang realizations 'no, na totoo nga na kapag sa business, ang makikita natin diyan, 'pag gusto mag-start ng business, two things 'no, sinabi ni ma'am 'no. Yung una ay gusto mo yung ginagawa mo or gusto mo yung kinakain mo, masabi nating passion 'no. Passion, 'pag gusto mo yung mga ginagawa mo, gusto mo yung kinakain mo, gusto mo yung yung ino-offer mo at confident ka dun, good ano business yun na simulan. Pangalawa is opportunity, sinabi ni ma'am 'no, kasi ang mga Pilipino ngayon nahihilig na sa Korean 'no. So marami ang tinatawag sinasabi na nilamon ng sistema sa ano na dahil nga sa sa ano dahil, dahil nga sa mga Korean, uh, culture, di ba?
K-culture.
So kaya ayun no, opportunity to enter a business no. Kaya ayun, passion and opportunity makapag business ka.
Correct.
Tapos yung isa pang sinabi ni ma'am na hindi mo kailangan ng ano malaking pera para makapag-start ka ng business. Or kahit ano ka lang no, nag nagwo-work ka lang or nagbi-business ka lang sa bahay, pwede na no. You can do business kahit wala kang pera, kahit online ka lang na nagbi-business.
Correct.
Kasi mga kayami is, andito na tayo sa information age, no. Kumbaga, hindi mo kailangan ng brick and mortar business. Yung kumbaga, yung, yung store mismo na magrerenta ka para makapag-start ka ng business. You can o-, actually do business online, no?
Online.
Oo. Y-
At napaka-effective niya sa panahon ngayon.
Oo. Oh, actually, super effective ng online business sa panahon ngayon, no? Actually, nag-open yung effectiveness ng online business niyan dahil nga sa pandemic din.
Correct.
No? Doon nagsimula yan eh, pandemic days, no? So ngayon, dahil nga sa pandemic days, nagkaroon ng shifting ng industry.
Actually, yung Omas Korean store ko din, pandemic time din yon.
Mm. Ah, really?
Dahil nga ayaw lumabas ng mga tao, kumbaga, nagkaroon ako ng delivery sa mga kapitbahay and then naging online na nga siya.
Oo. Mm. Mm.
So, very effective nga yung nangyari na pandemic days.
Mm.
Kahit negative yun sa atin, sa akin naman, may magandang, nag, may magandang naging resulta para sa business ko.
Mm. Oo. Actually, ganun din yan si Yummy-YES Takoyaki, ma'am, no? Isa talaga siyang, ano, masabi nating prior pandemic, eh, two thousand nineteen kasi nag-start yan. Actually, anniversary namin nung nakaraan. So, Ano, ah, pero nung pumasok yung pandemic days, actually doon siya mas lalo nag-boom.
Nag-boom.
Oo, kasi marami ang gusto mag-sideline ng business, no?
Correct.
So, yung doon sa part ko na yun, kasi yung ma'am, combination ng passion and opportunity sa akin, opportunity, yung nakita ko kasi maraming nawala ng trabaho. forty-seven percent ng employment sa Pilipinas noong mga panahon na yun nawala. So ngayon, maraming gustong makasurvive sa pandemic, maraming gustong magnegosyo at sumideline.
Totoo yan.
Kaya yon, inoffer namin yung mga maliliit na business packages namin sa Yummy-YES Takoyaki. Kaya yon mga kayamis, nakilala yung Yummy-YES Takoyaki sa buong Pilipinas. So, ah, ayun, masarap daw talaga ang Yummy-YES Takoyaki, no?
At sir, sabihin ko sa'yo, masarap siya. Ah.
Actually, marami nagsasabi, no? Masarap ang Yummy-YES Takoyaki kahit malamig or mainit. Lalo na pag mainit, masarap siya. No? So, doon natin mapapatunayan na ang takoyaki pala, regardless kahit mainit o malamig, dapat masarap yan para mapatunayan mo sa sarili mong yung ino-offer mong produkto talaga ay confident kang masarap yung, yung, ano, yung product mo, no? Tapos, ano na lang, last question ah, na lang, ma'am, no? Actually, ano, no, um, hindi to question, no? Ah, baka may gusto kang, ano, i-promote o ano, ah, sabihin, no?
Si, okay, siguro para sa mga tulad ko na nanay sa bahay, ah, maraming mga opportunity na pwedeng pasukin. Pwedeng work online, pwedeng business opportunity online, or pati pagbablog. Kung nakikita mo na meron kang talent, nakikita mo yung meron kang passion to inform or magbigay ng entertainment or ng information, pwede mong gawin additional income ang pagbablog. Kaya um, para sa akin, masaya yung meron kang time para sa sarili mo, na-explore mo yung, um, yung way of to vlog, at yun na nga, marami kang magandang ma-, um, marami kang ma-share na information online.
Hmm.
And thank you sa mga supporters and followers ko.
Yun, no? Yun, salamat din mga kayamis sa panonood ng ating maiksing palabas dito sa Yummy-YES Takoyaki at naway napatunayan namin sa inyo na talagang legit kami na nag-ooperate ng business online. Uh, with Ma'am Leila here. So, kung kayo man ay nagustuhan nyo ang content na ito, huwag niyong kalilimutan mag-like, share, subscribe, at mag-comment ng yes sa ibaba. No? At subscribe na rin kayo sa YouTube channel ni Ma'am, ay sa Facebook page ni Ma'am sa Leila, uh, Leila Luna Barias.
Facebook page, Leila Luna Barias.
So, yun lang mga kayamis. At last na lang pala ma'am, bago tayo mag-close ma'am, ay baka may tip ka, isang, ano, isang tip sa mga gusto magsimula ng vlogging. Isang tip.
Alright. Kasi una, nung una, random din lang yung naisip kong i-vlog. Tapos, kailangan pala hindi lang yung post ka lang ng post, ah, mag-vlog ka lang na mag-vlog. Dapat mag-iisip ka ng interesting, something um, informative, something entertaining, or yung meron kang matutulungan dahil dahil dun sa vlog mo.
Mm. Mm.
So, kumbaga, may purpose yung pagbablog mo, which is yun yung nangyari sa akin. So, from nine hundred followers, in one year, nasa sixty-five thousand followers na tayo!
You know? Actually, nagulat nga ako, ma'am, eh. Nung nakaraan, mga kayami, sa totoo lang, sixty K ko nakita si ma'am, no? Nung nag-, nagkakilala kami ni, ni castmate Leia, no? Tapos, eh, pagka-check ko na nakaraan, sixty-four K na! Ibig sabihin, mga kayami, is, malupit to si Ma'am, ano, Laila, no? Rising star ang masasabi ko rito.
Thank you.
Rising star ng mga mami, ng mga vloggers.
Thank you. Thank you.
So, yun lang mga kayamis. At nawa ay may natutunan kayo kay Ma'am Leila at mas nakilala niyo siya sa mga followers niya. So, ano, um, i-follow niyo lang i-follow at sabihan niyo, follow pa more kay Ma'am Leila Luna Barias. So, yun lang mga kayamis. At have a great day sa inyo lahat. At papaalam muna kami. Bye-bye!
Bye!